New Manila Street niyan.
Ah,
Yan
Balete.
in Domingo.
ang nagpapakita ng hindi, mas malapit ng Liloan eh.
Liloan, ay hindi.
Yung pagtawid.
Ah, hindi, wait lang ha. Liloan dapat ang malapit.
Leyte yan Surigao, malayo.
San Rafael ba yun? Leyte kami, basta dalawa kaming, ano, dalawang ferry, kuya.
Ano yung sasakyan nyo?
Ang,
Pagtawid, magkano eh? Kasi ito balak ko uwi, sasakyan ko eh.
nakalimutan ko na, kuya, basta kasi kasama na lahat yung gas na inano namin.
Bakasyon. Bakasyon eh. Gas lahat ah.
Nasa 22,000. Sa bagay, ibawas ko pa yung driver kasi nag-hire ako ng driver nun eh. Nasa ano lang, kung yung ay, hindi ko na matandaan yung mga inanuhan namin. Pagdating sa Bicol, sumakay kami sa isang tawid. Isang pagtawid.
Binago na naman street na nga, oh, binago.
3-5, wala pang 3-5.
Banahaw, binago.
Banahaw na to?
Oh, Banahaw na to eh.
Wala, Banahaw.
Kaya natin.
Tanungin mo nga siya kasi kung ano.
Mayor, Banahaw.
Banahaw na to. Ay.
Oh, ay tama nga, Banahaw nga to.
Uy, may pangalan palang Lamon.
Baka nawala sa area yung street nilang Banahaw.
Oo, kasi bago ng ano eh.
Mayor na Mayor Diaz.
Dito?
Ah, yun, nagkaway na siya eh.
Wow, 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 wow! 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 Wop! Wop, wop! Wop, wop! Halika dito, dali!
So, anong aso to? Ah, anong aso yan?
Wop, wop, wop! Shih Tzu.
Ay, ganun?
Wop, wop, wop!
Pero bakit ang laki?
Ano kasi,
Ganun. Ganyan din ba yung... Ayan ang building, oh. Di ba? Oh.
Oh, di ba? Ang taas. Anong building yan?
Wala, nakangiti yung binibidyohan mo. Ngumiti siya. Gwapo na. Sabagay, gwapo naman siya.
<laughs>
Eh, utot mo daw.
O, di ba?
Ayan, Cyber Park.
Pupunta tayo dito. Andito kami ngayon sa hindi namin alam na lugar.
Oh, di ba? Ay, iba pala yung sinabi niya. Tan.
Hmm?
Expressway tayo.
Cheers Hotel.
Kaya lang ayaw mong mag-jeep, di ba? Hirap ka sa jeep, hindi.
Ha?
Hirap ka sa jeep, hindi.
Ba tayo? Ayan o, taxi.
Ay, wag. Ay, Diyos ko. Hindi, gusto ko kitang ano. Sumakit yung ano ko.
Andito tayo sa MRT.
Cubao Araneta, Cubao Station.
Cubao Araneta Station.
Ayan, oh. Sabi ko sa'yo, may ano eh. Elevator eh.
Kung ano.
Eh.
Eh, ba't dito tayo nag-elevator?
Eh. Kaya nga, sandali.
Ticket.
Na 24, ang PWD 19. O, di ba? Naka-discount ako ng 5 piso.
Single journey. Eh talagang single.
Single lang, kasi single kami.
<laughs>
Dito na tayo.
Saan tayo? Pasok.
Dito, pasok tayo dito.
Ah, baka hindi ko na naman maisuot ito.
Hindi naman na, pag MRT nga tayo, hindi naman na tayo tatawid. Dito lang tayo.
Bakit madilim na agad eh pagka aga-aga pa?
Basta papunta araw na yata yan.
Eh, saan ba tayo din eh?
Dito tayo.
<laughs>
Kailangan ba ba ipasok?
Ay, ang bag iiwan dyan? Ano ba yan?
Okay na tayo.
Okay. Dal.
Tap ko lang, tap. Dito, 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 dito.
Baliktad.
Oh, pasok ka na.
Uy, may 24. Wala sa bundok niyan eh. <laughs>
Pababa tayo. Pababa, pataas.
Ewan ko.
Pataas pala. Wala namang baba. Pataas.
Southbound Santolan.
Tapos papunta pa lang North EDSA, no?
Tapos pabalik pala tayo, naligaw tayo.
Pa North EDSA pala ito, patay na yan.
Sira ulo ka. Yung may maraming halaman.
Ah,
Yung maraming halaman.
oo.
Paraanin mo muna po yung mga bumababa, huwag mo muna po yung salubungin.
Tignan namin Mega Mall ngayon. Iba ng mukha.
Yung mga sumasakay po diretso.
Hindi na pumapasok yun dahil may sakit. Arthritis, ganyan. Tapos pa. Ang ginawa, hindi na pumapasok.
Oh.
Eh, inano ko yun eh. Pinuntahan ko ngayon, pina-nurse visit pa yun eh. Kasi ang laki-laki ng utang niya sa SDA.
Ayala. Saan tayo pupunta?
Nakiusap naman yung mga naging co-maker niya doon. Kaya yung wala talaga siya nakuha kahit singko.
Grabe no, kawawa. Magtatap na naman tayo ng picture.
Kasi at least dito, mukhang social-socialin to.
Saan tayo magtatap doon? Diyan din ba? Ang dilim na agad.
Kaya, dito pa lang tayo sa ano.
Kahit ba alin dito?
Ah, sige.
Oo. Ba't ayaw?
Ah, labas. Dito ka lalabas, Ding.
<laughs> Ayaw eh.
Ah, dito ka sa kabila, Ding. Sorry.
Sira ulo ka.
<laughs>
Dito ako na. Oh, ayaw nga.
Ay! Saksak! Saksak mo na!
Sira ulo, sabi mo tap.
O, labas na doon.
Buang-buang ka talaga. Ayun, nakalabas na ako. Baliw ka. Baliw kang teacher. Alam mo namang wala sa bundok niyan eh.
Aray ko.
Ay, cinema oh.
Ano yun? Ano cinema?
Kain tayo. Kala ko cinema. Glorieta.
Kaya nga, bababa na lang tayo dito.
Ayan oh, pasok tayo dyan.
Oo. Hindi, tanong muna natin. Oh, sa terminal. Sir, saan yung... Sir, excuse, saan yung pa-terminal?
Di ka naririnig, di nakatingin.
Saan yung pa-terminal? Pababa. Ah.
Taco Bell, ma'am, kanan ka po.
Ah, bababa tayo dito.
Salamat po.
Salamat. Dunkin.
Okay.
Uy, ang sarap ng Dunkin.
Kasi ngayon lang ako nakapasok dito.
Kape tayo, kape tayo sa Dunkin.
Asan yung Dunkin?
Ayun oh.
Ngayon lang ako nakapasok dito.
Ayun oh. May mauupuan ba? Ay, wala.
Coffee?
Oo.
Ayun o, ang daming coffee.
Kaya nga, wala tayong mauupuan.
Ipatayuin natin si ate.
Sira, may kasamang ate. May kasamang nanay, patatayuin mo.
Happy Lemon. Ay, wag yan, di yan coffee. Happiest on earth. Dairy Queen.
Boncha.
Ay, ice cream yan. Chuchu atong tiyan. Taco Bell. Ah?
Hahanap kami ng kape.
Daily.
Wala namang upuan yan eh, oh.
Daily Brew Coffee. Wala rin. Take out lang yata yun.
Wala.
Mesa, Taco Bell.
Pangit yun.
KFC.
Pangit yung walang upuan.
Oo, Contis. Ano ba yun? Ano pa yun doon?
Kasi, kaya ka nga magkakape eh. Bakit madilim?
Pwede sa Bicutan.
Ay, tara.
Sabi niya kanan, di ba? Diretso kanan. Eh, kanan na yun, oh. Ayun, oh, pa-exit.
Ha? Bababa tayo, di ba, doon?
Oo.
Ayun, oh.
Hindi, CR yan. CCR ka ba?
Hindi, bababa.
Kanan, kanan bababa. Ayan, Mr. Donut, coffee. Wala na.
O, tara.
Ah, kanan. Ah, kanan.
Ano, magkakape tayo? Baka yan.
Ito.
Dep store na yan.
Oh, SM Depster na to. Doon yata yung pagparababaan.
Saan, ano bang kanan ang hinahanap mo? Baka yan.
Diretso kanan. Ang bababaan. Yung papuntang, sabi ko, papuntang terminal. Ito na yan.
Oh, dito na ba talaga? Ha?
Pababa na yata. Ito na kanan siya eh.
Sinabi ba?
Oo, kanan. Eh, ayun na, may pababa. Wala namang pababang escalator dun. Kasi sa ilalim yun eh.
Pensya.
Ganda na rin pala dito. One Ayala. Ito ba yung sinabi ni, ano na Ayala?
Isang Ayala. Bench Express.
Ni Virgin na magkita tayo? Di ba parang One Ayala yung sinabi niya?
Oo, kasi nga daw malapit lang.
O di dito pala yun.
Sabi niya meet halfway.
Oo.
Eh, kaso nasaan na siya ngayon?
Zealand na.
Oh, nag-New Zealand na, hindi na tayo nakapagkita.
Kaya nga. Yayaman ng mga tao ngayon.
Mayaman din naman tayo.
Kaya nga.
Mayaman tayo sa ganda.
Yo.
<laughs> Kagandahan ng puso.
Ayan ang yeah.
Labas. Ayan. Magbabas tayo.
Oh.
Uy. Ganda ng halaman.
Asan na yung mga bus ano dito?
Ayan, bas.
Hindi, yung guard.
Yung?
Tanong natin, tatanong ko sa guard saan yung kayala, paano.
May karatula naman yan.
Kaya nga, ano pa?
At sa carousel. Pasitabi niyan, ayun.
Ay, sir, excuse. Sir, excuse. Ano nga ba?
Palabas diretso dadaan ako sa Bicutan.
Ikutan.
Sa'yo, tatawid lang eh.
Tawid tayo dito.
Tatawid. Guys, bumaba na kami sa bus.
Ah, kati ng pet ko.
Andito na kami ngayon. <laughs>
Ay, narinig ko. Yan,
Dito naman tayo ngayon gumala.
sa ano. Ibalik ko na to sa French Baker.
Patingin mo muna yung bag mo.
French Baker yung supot niya.
Ha? Kape tayo?
Supot, ibalik ko na sa French Baker.
Kape tayo?
Ano naman tayo ng mukha natin? Mag-ayos.
Wag na, magkakape lang tayo eh.
Aw, asan ba yun?
Hindi ko nga rin alam eh. Ayun oh, Mr. Donut.
Ay,
Pwede rin. Ay, asan ba yung Dunkin dito? Parang meron dito eh.
doon yata yung Dunkin sa
Saan? Saan dulo?
parang banda roon. Somewhere out there.
Sure? Eh, tingnan mo nga, wala na car park, eh, Park Square na yan.
Ay, sa taas. Sa taas. Ikaw ang ano dito eh. Ikaw ang maalam.
Ay, hindi na ngayon.
Aw.
<laughs>
Bakit parang madilim yung video?
Summer design. Ewan ko nga eh. Hapon na eh.
Bakit madilim?
Hindi ko nga rin alam.
Hindi, yung ano pala. Yung, ano ba yan? Ah, hindi yan, hindi yan.
Grabe.
Saan ba yun?
Wala naman dito ah.
Dito yun, sa unahan pa konti. Ay, Founders Donuts. Ayan, oh, Founders Donuts. Diyan tayo kumain.
May kape ba dyan?
Oh, diyan, ba, di ba, diyan. Ba, di ba, diyan. Diyan ka tayo nag-coffee.
Dito na lang tayo. Kape tayo.
Oh, yung donut, oh, remember?
Pero gusto ko kasi yung sa Dunkin eh.
Doon tayo Ay, sa Dunkin na tayo.
Yung parang ano. Yung parang
Parang doon tayo umupo. Pero dito yun.
wala namang upuan eh. Ay, upuan ba? Mas tingin mo.
Meron dalawa.
Dito na tayo?
Ikaw, Dunkin ka mo gusto mo.
Hindi man natin makita. Ano kaya masarap dyan?
Dati kasi kinain natin ito yata yung Korean ba yun?
Kasi yung ano,
Dunkin tayo, Dunkin, Dunkin. Dunkin, saan nga lang ba yun? Hindi ko alam.
yung choco.
Doon na, di ba ang sabi niya kanina sa food court? Nandun, nakita ko yung food court.
Walang Dunkin doon.
Ah, eh di saan pala?
Baliw yun. O park na dyan eh. Tsaka mga cellphone.
Oh, wala.
Wala nga. Loko yun ah. Baka yung Dunkin na yun ang sinasabi niya.
Ano ba yung sabi nung kanina? Nung guard? Dito di, ay may pa ganun pa pala oh. Kaya ito hindi pa natin napuntahan. Ayan oh. Inasal, Goldilocks, Ritas,
Parang feeling ko wala dito.
Marugame. Ah, ayun, ang laki.
Ayan oh. Tara.
Hypermarket na oh.
May bibilhin ka ba?
Hindi, wala.
Ayan, magdadangkin tayo. Tayo ay magkakape. Sana may upuan.
Meron yan oh. Ayun oh.
May upuan nga, may nakaupo.
Hindi, yung katabi wala. Wala. Oh, di ba? Maki-share tayo.
O, diyan ka.